Kutsara ba gagamitin ko?
Ay, nako. Anong klaseng mason to?
Ako yung pinadalang mason dito.
May mga gamit ka dyan?
Meron. Ito yung gamit ko.
May mga gamit mo dyan?
Yan, merong pila, lagaring bakal, martilyo, pala,
Ano pala mo to?
lagari. Ginagamit ko yan, por.
Saan?
Ginagamit ko yan. Pag mamason. Oh, may hulog, may pang, may sinsil. Kompleto ako ng gamit. Oh. Ayan, oh, may ganso pa.
Ayun, maganda yan. Sige, pwede ka na magsimula. Dito, dito.
Okay lang ba kahit tanghali na?
Okay lang yan.
Paano yung araw ko?
Bayad ka na agad.
Isang araw?
Oh, tignan ko nga muna yung trabaho mo eh.
Ah, sige, sige, sige.
Sige na, umpisa ka na dito. Oh. Alam mo naman siguro to.
Magpalit lang ako ng damit pantrabaho.
Oh, sige, sige. Sige na.
Apor, mag-umpisa na ako.
Oh. Ayos, pormahan mo ah.
Open area yung ano natin eh. Gagawa natin.
Ayos ang pormahan ng bata na to ah.
Samahan mo na ako doon sa gagawin. Para ano, samahan mo na ako.
Ha? Ito, ito, turuan mo na lang doon. Alis mo na ako.
Ayos pormahan ito ah.
Ah.
Parang ari ng ano, yes. Ito, try mo yan.
Hindi ba masungit si Foreman?
Hindi naman.
Okay lang?
Sa ayos sa trabaho mo.
Tak, init naman dito. Wala man lang lona. Mm? Wala. Kaya pa akong silver dito.
Oh, ano yan? Ayos na?
Hoy, naayos ko na, Por!
Uy! Ano yan?
Bakit?
May kutsara ka bang dala?
Bakit?
Ba't yan ginagamit mo? Pala yan ah.
Oo nga, pwede naman to. Kutsara ba gagamitin ko?
Ay, nako. Anong klaseng mason to? Ayan oh. Nasaan na ang kutsara mo?
Meron. Ay, ano ba yan?
Huwag yan, nasasayang yung halo, nahuhulog eh. Kutsara yung gamitin mo.
O sige, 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 Por. Kutsara na lang.
Anong klaseng mason to? Mason ka ba talaga?
Ah? Oo, Por. ten years ako sa Manila, sa kum- kumpanya.
Kutsara yung gamitin mo.
Sige, sige, sige.
Ayusin mo dyan ha.
O, Por. Kutsara daw. Kutsara akong dala dito. Para daw hindi matapon.
Ay, oo nga pala, no. Tama si Porman. Hmm, hindi nga natatapon. Ayos ah. Bagong ano to ah. Ngayon ko lang na ano to, nagamit. Kutsara ginagamit pang simento.
O ano na?
Ito na por, kutsara. Ginagamit ko na to.
Ha?
Kutsara, sabi mo.
Mano ka magkakape?
Kutsara, sabi mo.
Ay wala, stick anong klaseng masun to?
O bakit?
Ay naku.
Kutsara.
Klaseng mason yan nakuha mo, por. Ay, Rudy.
Ay, ano bang...
Ito yung kutsara.
Ikaw na nga yan, ano dyan, magtapos dyan. Tingnan mo naman kutsara dinala niya, oh.
Sabi mo kasi kutsara.
Wala ka sa ayos. Ganito kutsara.
Ano ba yan pa? Pauwiin mo na yan.
Ito ba yung kutsara dito?
Talagang Oh, ganyan, ganyan, ganyan ang ginagamit.
Pauwiin mo na yan, pauwiin mo. Anong klaseng mason yan?
Bakit ito yung... Sabi mo kasi kutsara.
Sige.
Pauwiin mo na to. Tumitaw yun.
Uy, uwi ka na raw.
Ay, wala stick na yan.
Wala sa ayos yung mason na yan.
Sige, uwi na ako. Uwi na ako, uwi na ako. Balik na ako dun sa ano.
Oo, oh, balik na lang ano, Christmas party, yung suot mo. Pa Christmas party. Hindi pa mason.
Oh, mainit, mainit kasi.
Tignan mo naman. Tignan mo naman, pormahan mo.
Wala stick, wala kayo sa ayos. Uwi na ako.
Hindi pang mason.
Ah, tinata ng G S yun eh.
Ah, part, kung ano na parte yun eh.
Wala stick talagang masunod.
Uwi ka na, uwi, uwi!